Good morning mga brads. Nagpakita na yung haring araw, so ayos na. Medyo makakaginhawa na yung mga alaga nating mga warriors dito. Kahapon, uh, nga pala kahapon nandito sila ano no, sila King Pac no and uh, Andre T V. Kung kilala niyo, uh, I'm sure ma marami sa inyo kilala sila no. Dumayo sila dito sa sa Bataan. And uh, konting kwentuhan no. Nag-spar kami ng uh, ilang stags kahapon. So shout out no sa Wild Boys Group. And uh, meron pa tayong mga ibang shoutout dito no. Uh, yung mga tropa nating uh, nagpapa-shoutout no. Shoutout Ron Jeric four eight five five, Marlu Bonsubre, shoutout Brad, Melbert Flores, and uh, Carl Jimuel Rosal no. Si uh, Carl Pogi from Dasmariñas, Cavite. So shout out sa inyo lahat mga brad. Thank you for watching no and uh, supporting uh, our channel. Okay? And uh, for today's video, man, tingin tayo ng mga ano no, pwedeng i-price, ipa-premyo sa ating uh, free raffle on September uh, nineteen. Okay? Samahan niyo ako no. So if you have any suggestions kung ano yung mga gusto nyong uh, prices, kung kaya natin, bibigay natin no. Ang iniisip kong mga prices no, uh, siguro magbibigay tayo ng uh, dalawang bullstag, then uh, mga hens no or pullets. And yung sa consolation prizes, uh, pwede tayong mamigay ng uh, GCash no, sa siguro mga twenty uh, winners no. Depende no. Tingnan natin kung kakayanin yung forty winners sa consolation prize na GCash for uh, two hundred uh, each.
Pwede na!
So pang-load, no? Para sa mga solid supporters natin, no? Uh, finalize natin yung mga prices uh, very soon, no? Kasi ngayon lang kami medyo naka uh, nakaginhawa rito sa farm. Ngayon lang umaraw, no? So siguro bukas or the next day, finalize natin yung mga prices sa free raffle natin on September nineteen. Okay? In the meantime, uh, tingnan natin ano, yung mga pwede natin ipapremyo rito na bull stag. Samahan niyo ako guys. Okay? So guys, ito yung mga inispar nating stags kahapon, ano. Yan. Medyo mga basang-basa pa sila kahapon, pero namalo naman. So ayos. Satisfied, no? Yan. Pakita ko lang sa inyo mga inispar nating mga stags. And then later on, pupunta tayo dun sa mga sa area ng mga bull stag, no? Titingin tayo ng mga pwede nating i ipapremyo sa birthday free raffle ni Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Yan. National Banded Stags tong mga to, ano. Oops, nahihiya siya, oh. Tinago niya yung ulo niya, oh. Yan. Yan, yung mga inspire natin kahapon. Solid ng mamalo kahit mga bata pa. Pasmina White. Yung mga gray natin. six months, seven months. Kita nyo, medyo nagpuputik pa rito sa farm. Buti na lang eh tumigil na yung mga ulan. Yan, yung dalawang red na yan na-spar din kahapon, no? Mga solid, solid mamalo.
Sobrang haba na naman ng mga damo rito. Kailangan na naman, kailangan magmawer na naman ni the handler, no? Ito yung uh, F one ng uh, Sweetness Gray natin, no? Nispan natin kahapon, ayos din. May potential. Bata pa to, nasa six months, going seven. Ito yung isang white na na-spar kahapon, no? Uh, kursunadang kursunada ni Andre T V, no? Andre T V, eh. Ito na naman siya, oh. Nagpapakit na naman sa'yo. Yung ating uh, Kasmina White. Shout out, Brad. Gray, no? Old lines. But still, ayos pa rin, no? Yung winning uh, percentage niya. Sipag ni, ano, sipag ni The Handler. Nag-uukay siya para lagyan ng poste, no? Mga kawayan. Si The Handler. Yan ang mga white natin, no? So ang daming white dito, mga brads, no? So punta tayo ngayon sa ano, sa mga bull stag natin na uh, pipili tayo ng uh, dalawang bull stag. Price for September nineteen, free raffle. So abang-abang lang mga brads. So one winner, one bull stag, no? For one winner. So dalawang bull stag yung pinaplano ko na ipapremyo. Yan, yan ang mga bull stag natin na white, no? Kita nyo. Yan.
Mga bullstag. So pipili na tayo ng dalawa dyan para sa mga lucky winners natin sa September nineteen free raffle. Ito pa isa. Ito naman yung mga red na pinapagulang natin. Yung mga katawan ng mga bullstag na to, mga solid na. Kasi nga, uh, medyo gumugulang sila, no? Punong-puno, saka medyo tumitigas na yung mga katawan nila. Yung iba may mga buntot na, no? Kasi may, yung mga maaga silang naglugon ngayon, ano? Mga solid yan. So I'm sure matutuwa yung mga mananalo, no? Nag-spar nga kami kahapon ng dalawang bullstag. Uh, pinakita namin kila King Pac and uh, Andre T V. Napakalalakas, no? So, pero inawat din namin agad kasi nga uh, molting sila, no? So baka masyadong sumakit yung katawan pag uh, binabad namin sa bitaw. Medyo iba, may mga putik-putik pa sa katawan, ano? Dahil sobra yung ulan dito. Yan, puro magugulang na to, oh. Lahat, lahat maayos. So Pero may mga ilang stags pa rin dito na nakatali, no? Yan, katulad nito. Napakagwapo rin. Gwapong-gwapong stag. Ayan. Another stag. Straight comb. Kasmina white. So ayan, marami pa rito, no, ng mga bull stag and mga cocks, no. Diyan tayo pipili ng uh, dalawang papremyo, no, for the birthday free raffle on September nineteen. And yung mga mechanics, i-uh, papalabas, i-announce na lang natin, no, very soon, para yung mga gusto sumali, uh, makita nila kung paano makakasali. Madali lang, no? Sundin lang natin instructions again, no, mga brads. Ito yung natitira sa ating spangled, no? Spangled na uh, medyo blues. Actually, dalawa to. Uh, pakita ko sa inyo isa. Ito pa, oh. Ganda. Uh, napakaganda, no? So sa mga solid supporters natin na gusto sumali sa raffle, may chance kayo manalo, no? Pwede nyo gawing ano to, broodcock, no? Kasi broodcock quality tong mga to. Yung mga magsisimula na hindi maka-acquire ng maayos na material, may chance kayo na ma makakuha rito ng uh, pwede nyo gawing uh, broodcock. So marami pa yan, no? Hanggang dulo yan. Uh, pag nakapili na tayo siguro, papakita ko na lang sa inyo uh, yung mapipili natin na magiging price on September nineteen. Magbibigay din tayo ng mga white, Kasmina white hens na pwede nyong gamitin and mga pullets para sa mga tropa natin na gustong mag-alaga, gustong magsimula. Kasi hindi rin biro-biro yung presyo, no, ng mga ng mga manok. So yung iba medyo tutulungan natin na magkaroon sila ng uh, materials. So from that, makapagsimula na sila, no? Follow nyo lang yung instructions na i-announce namin, no? Sa siguro Saturday or Sunday. Ito, binitaw din namin kahapon itong stag na to. Ito yung Melsim Black. Ganda. Ito pa isang Melsim Black na medyo mailap. Yan. So ganun na lang guys, no. Uh, abang-abang lang sa announcement natin for the birthday free raffle. Uh, siguro mag-aayos muna kami dito sa farm ng mga maglilinis ng konti and aayusin namin yung mga uh, ginagawa namin bakod dito. Ayun siya, mapapansin nyo. Yan. Medyo hindi makita, no. So hanggang dito lang, no, mga brads. Please uh, like this video. Share natin, no, para makita ng mga iba pa nating mga katropa. And sa mga hindi pa subscribers, please subscribe. And sa mga subscribers na, no, uh, maraming salamat sa solid na suporta sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Okay, bye-bye. Thank you for watching.